Guys, ayan, good morning and good afternoon everyone. Shout out, shout out dyan, mega love shout out. Ayan guys, mamamasura ako na
Cintai dia, sayangi dia,
<laughs>
jangan ada sia-siakan dia.
Oh, no, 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 no. <laughs>
ng sinturon kasi sayang naman guys. So ayan, nakita ko nga ang sinturon, may apat na piraso na maayos-ayos pa siya. Eto siya guys, pakita ko sa inyo. Ito okay pa siya, kaso nga lang ano siya, yung iba ang kulay.
Wow.
Tapos ito may may itim, kaso nga lang sira-sira na siya guys. Kaya yung apat lang yung nakita ko dito sa basurahan. Sayang naman, diba? Eto siya guys, ang aking nakuha sa basurahan. So sayang naman kasi, o diba?
Wow.
May kulay blue. Blue siyang belt at okay pa naman siya guys. Ayan, makikita ninyo, okay pa siya. Kaya sayang naman. Okay pa siya. Kaya sayang naman, o diba? Gagamit ko pa rin siya ah, bilang props sa TikTok, o diba? Tapos ayan, may kulay green pa rin. Sayang naman kasi. Ang ganda pa naman ng design niya guys. Ayan. Galing sa basurahan guys. O dito. Para sabihin natin mumurahin. Siguro mahal to kasi nga may design siya guys. Ayan. Sayang naman. Tapos eto pa ang isa. Kulay brown siya. Ayan. Para siyang balat ng ahas. Maganda din siya. I-ano siya guys. Ayan. Matibay siya kasi nga ano siya, balat. O, diba guys? Kaya sayang kung ano naman, o, diba? Nakalibre na ako. Tatlong belt na ang gaganda pa guys. Ayan. Kaya ang sabi nga nila, ang pera daw ay nasa basura. So, eto naman yung aking binasura. O, diba? Kaya guys, uh, thank you so much for watching. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Ang Huckerlove ng basurera ng Saudi. Bye-bye.